Mga Pilipino, may kani-kanilang saloobin kasabay ng pag-turnover ng twenty twenty-six National Expenditure Program sa Kamara ngayong araw. Ano-ano nga kaya ang gusto ng ating mga kababayan na mapaglaanan ng pondo sa susunod na taon? Alamin sa report ni Jap Regala.
Kasabay ng ceremonial turnover ng twenty twenty-six National Expenditure Program sa Kamara ngayong araw, inalam natin ang mga inaasahan ng taong bayan pagdating sa paglalaan ng pondo ng pamahalaan. Partikular ang proyekto at programa na tutugon sa kanilang pangangailangan. Isa na rito ang tricycle driver na si Luisito Varona. Aniya, dapat mabigyan ng pondo ang mga estudyante.
Yung pag-aaral ng mga bata, para hindi ba bulsa yung pera? Para sa tao lang, di ba? Yung, mga, yung ibang bata hindi nakapag-aral. Dapat yan ang pagtuunan ng, ano, ng DepEd, di ba? Scholar, ganun, paaralin. Kasi kulang eh. Kulang sweldo. <laughs> Kita ng tao.
Para naman sa estudyante na si Jillian, dapat matugunan ang matagal ng problema sa pagbaha.
Yung flood control. Since ngayon po is marami pong nabiktima ng flood. So yun, para sa akin yun po yung dapat paglaanan since may mga nabiktima po ng leptospirosis and marami pong bahay ang nasira.
Dagdag aumento sa sahod, yan ang nais na maisama sa prioridad ng pamahalaan ng manggagawang si Muay.
Dagdag sahod na lang, yan. Eh, dapat maging sapat.
Gayon din ang karagdagang tulong at pagkain para sa mga mahihirap na Pilipino.
Ganda po ay tutukan nila ay ang D S W D para po maano mga four Ps, marami po matulungan sapagkat sa panahon po naman ngayon mahirap ang buhay, marami po ang mga nangangailangan ng pagkain at mayroon po naman mga hindi kakayahan na makapagtrabaho.
Samantala, para sa motorista na si Victorino Anonical, dapat anyang maisaayos ng pamahalaan ang mga pangunahing kalsada.
Para po sa aming mga rider, tingin ko po pa malaking bagay po yung pagpaayos po ng kalsada. Lalo na po sa ibang lugar. Kailangan po siguro magawa na ng paraan yung ano doon, yung mga ma-widening, tapos yung mga lubak maayos sana. Sobrang ano na rin po kasi doon, sobrang traffic na rin po.
Magkakaiba man ang katayuan sa buhay at pinanggalingan, iisa lang ang kanilang panawagan. Matugunan ang pangangailangan para sa ikabubuti ng kanilang kalagayan sa ilalim ng bagong Pilipinas. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.